Good morning! Ngayon, mag-isa tayo ng pusit, guys. Sobrang namiss ko to, guys, pusit. Kaya lang, adobo lang. Dapat, ano siya, adobo na may asukal. Kaya lang, hindi naman siya sobrang malalaki. Tama lang. Kaya, ginisa ko lang siya saglit. Tas toyo. Yan, gisa-gisa muna tayo. Yan, ilagay ang pusit. Huy, pusit yarn. Igisa lang. Saglit lang tumaluto kasi pag lutuin mo siya lutuin, sobrang, sobrang maliliit na siya. So, ayan, i-magic na yan. Pamintang durog. Pakuluin lang siya ng pakuluin. Masarap talaga pag nilagyan siya ng asukal, kaya lang toyo lang. Ayan na. Ilagay ang sibuyas, dahon. O, sas amoy pa lang. Ulam na. Huy! So, ayan na guys. That's our pre-finished product. Eh, kakainan na. Yan guys, simpleng ulam. Pero masarap. Madali ang luto lang ah. Thank you for watching.